Gusto ko sana na makasama siya, ma'am.
Mga boss, kasalukuyan tayo na isa isang, nasa isang bakanteng lote. Yan, nakikita yung nililinis.
Tiis ko na, ma'am, dahil napapagod na po ako mag-araro dahilan sa kanya.
At may nakita tayong isang kaibigan natin na matini. Yan po kaibigan natin ini, pagmamasdan ko na.
Kung nandito lang po siya, hindi na po ako magawa nun.
Yung kanya
Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko.
may kasabihan nga mga boss na lalaki.
Pero sige lang, kakayanin ko para sa pamilya ko, ma'am.
Yan.
Oo.
Tingnan natin. <laughs> Yan. May kasabihan mga boss na bawal huma, bawal ano, maghukay ng punso. Ang sabi nga, lalaki ang iyong paa.
Hindi, bibigyan ng lakas nun.
Uh, pero bibigyan daw ng lakas.
Lakas.
Yan.
Lalakas pa ako ng konti.
Tingnan natin yung kanyang buslo. Baka maya-maya hanggang, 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 hanggang tuhod na.
Ay, natuhod na.
Yan. Lakas sa loob mga boss, oh. Naghahanap ng anay, ano? Naghahanap ng anong tawag doon?
Ay, ano eh. Ayun.
Yung Reyna, Reyna.
Oo. Ayun na ano.
May, ah, meron na nga pala, oh. Galing, oh.
Eh, ano ito eh. Ayun. Ayun. Tingnan mo, parang ginto.
Oo nga, no? Meron na, oh.
Meron nga nakatira dyan.
Meron na.
Ayun. Yan mo, parang may ginto siya, oh.
Tingnan mo yung anay, yung anay, hanapin mo. Dinis sa ano. Meron, ito, maganda, meron na, oh.
Ayun, natulog na eh. Ito, kasamahan to, eh. Ayan.
Oo nga, no? Boss, boss, hindi ako kasali dyan, ha.
Ay, ano ng anay. Oo, ano. <laughs> Hindi ka sabi. Masama, ikaw, sa'yo pa ang punta. <laughs>
Ayan, mga boss, oh. Ayan, nakita yung pasimuno.
Ayun, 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 dami, ayun, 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 ano yan?
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Mm. Hanapin mo yung, hanapin mo yung kasi laki ng ipis. Yan ang pinakarayna.
Ayun, ayan, ayun, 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 dami, naglabasa na.
Ayan, mga boss.
Diba?
Ah, tingnan natin kung totoo yung titingnan natin kung anong kas yung kasabihan.
Ayun, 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 ayun ang bahay nila, ayun, ayun ang bahay nila, ano?
Yan.
Yung dilaw-dilaw na yun. Ayun ang bahay nila, ano? Ayun.
Ayan. Pag isa'y pinalaki,
Nagalit.
ay kahit matrono, tatakbuhan ka.
Ayun, ayun, oh. Ayun, bahay nila, ano? Ayun, oh.
Oh, yan, oh.
Dami, oh.
Ah, sabi nga yan,
Lalaki ng anay.
eh, kahit baka, sabi ng baka, unga.
Kahit baka tatakbuhan.
Ah, sabi ng baka, unga. Sabi ng kambing, mi.
Ang dami, oh. Oh.
Sa, unga, no?
Ayun, oh. Ayun, oh. Dami, oh. Yan ang puno nila talaga, ayun, oh. Di na ka makakita ngayon lupa.
You know? Oh, dami nga, no? May, may mga laman nga, may mga nakatira, oh.
Dami, oh. Yan, ayun, oh.
Yan po, mga boss, ang pasimuno.
Yan ang bahay nila. <laughs>
Kung nakikita nyo, sa kanya parang stick lang. Yan.
Bye-bye!
Bukas pa, eh, parang kabayo.
<laughs> Bye-bye.